Ayan, hello po sa ating lahat. Good morning, good morning. Ayan, welcome to my vlog, Gina Obanez TV. Kumusta po? Kumusta po tayong lahat? Ayan. Nandito kami ngayon, day off namin. Dito kami ngayon sa may subway. Dito kami sa may Sai Wan Ho. Ayan. Plano namin sanang mag-swimming. Ayan, kaso medyo umulan at masama ang panahon, so hindi natuloy. At hindi rin kami nakapwesto sa may park dahil mababasa kami doon at medyo mahangin, malamig. Kaya nandito muna kami sa may subway. Ayan, kumusta po tayong lahat? Ayan, i-mute lang po natin kasi marami pong nagkakantahan at nagsasayaw dito sa tabi namin. Ayan, mga ibang lahi nagkakantahan. Ayan, kakain na po kami ngayon. Maaga ang kain namin. Ayan. Birthday pala ni Jen. Ayan, yung katabi ko sa may bandang kanan. Happy birthday, Jen. Ayan. Nagluto siya ng nilagang talong. Ayan. Tapos nag-adobo ng manok. Ayan, meron kaming pagsasalu-saluhan pananghalian. Yan ang buhay OFW. Ayan. Dito lang kami sa may subway banda, sa may Sai Wan Ho. Ayan, para hindi tayo mabasa. Ayan. Hindi natuloy yung swimming. At hindi rin natuloy yung aking part-time dahil medyo masama ang panahon. Ayan, kain po tayo. Ayan. Ayan, bali kasama ko si Sis Malu, si Sis Jane, Sis Maria, saka si Jocelyn. Ayan. Hinihintay pa namin si Dayan at si Sis Juliet at si Sis Remy. Wala pa daw, nandun pa daw sa ano, baliw pa. Ayan, kaya kain muna kami. Ayan, kain tayo. Pananghalian na yan. Ayan. Masarap ng luto ng adobo manok. Shout out sa nagluto ng adobo manok. Ayan, salamat sa food. Ayan, thank you, thank you. Marami sa food. Ayan, pasensya na kayo at i-mute natin at maingay. Baka tayo Mapalo. Ayan. Shout out, shout out sa lahat dyan. Thank you, thank you sa nagdala ng food. Ayan, sa nag-share ng food. Happy birthday na rin dyan sa my birthday. Sis Jane, happy birthday. At ayan na nga, natapos na kaming kumain sa tanghalian. Picture-picture na kami. Ayan, dahil ako ang photographer nila, habang nagpipicture ako sa kanila, pinipicture naman nila ako kung ano yung ginagawa ko. Ayan, thank you, thank you ng marami. Nabusog kami. Thank you, Lord. Ayan. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Thank you ng marami.